Budget meal nga ba ang hanap nyo? Tara at samahan nyo ako dito sa bukid. Hello, good morning! Itong ganap na to ay last Saturday pa nga. Sa umaga, nagpak kami ni Ate Yanya ng banana chips. And then nag-early break kami ng lunch. At ngayong oras na to, ngayon pa nga lang ako magluluto ng ulam namin. At naisipan ko nga dito sa garden mamalengke. Balak ko kasi magluto lang ng dinengding. As usual, dito lang naman yung takbuhan ko. O, di ba guys, bongga? Ang lawak ng market ko. Kumuha nga pala ako ng katuray at itong talbos ng alugbati. Na-imagine nyo ba kung gaano kasagana dito sa amin? Banda dito sa gilid pala ay may nakita nga akong native pipino. Actually, nasubukan ko na nga yung kainin. Ang lasa niyan ay medyo maasim ng konti. As in guys, kalasa din nga talaga yan ng pipino. Kaya tinawag ko yung mga bata para tikman nga namin. Ang liliit nga lang talaga niyan. Tapos nagkalat nga lang dito. Alam nyo ba guys, ay napanood ko nga lang yan sa isang vlogger. At ako naman itong gaya-gaya. Kayo po ba, nakakain na rin ba kayo ng ganito? Sinubukan nga kumain niya ni Ate Jessica at hindi nga niya nagustuhan. Kaya tawa nga lang ako ng tawa sa kanila. By the way, sumunod nga pala sila sa akin dito para maghabulan lang sa bukid. At dahil anihan na nga, nakikita nyo naman na ginagawang playground dito. Wala silang kapaguran sa pagtakbuhan dito. Minsan nga, kinakagalitan na lang sila ng lolo't lola nila. Paano ba naman, takbuhan sila ng takbuhan dyan, eh sobrang katinga. Habang nagtatakbuhan sila, ako naman ay nagmo-moment dito. Parang sarap lang umikot-ikot dyan. Pagkatapos ng pagmo-moment ko, bumalik naman ako dito sa garden para kumuha pa ng mustasa. Ay tanghali na at hindi pa ako nakakapagluto. Kasi ewan ko ba, sa tuwing napupunta ko dito sa garden ay nakakalimutan ko talaga yung oras ko. Hala, punta na kayo dito para mamitas. Samahan niyo ako at hindi maubos-ubos yung tanim namin. Char. Pauwi na nga ako neto pero pandalas pa rin yung kuha ko sa mga nadadaanan ko. Dahil dinengding nga yung lulutuin ko, kaya kahit anong gulay ay pwede. At hindi nakaligtas sa akin yung isang kabatiti namin. Kabatiti nga pala yung tawag namin sa patola. Pauwi na ako neto para magluto na. At dito nga pala ako sa labas magluluto. Aside sa makakatipid na ako ng gasol, dito sa labas ay presko pa. Inutusan ko nga din pala si kuya para kumuha ng talbos ng kamote. Ihahalo ko nga din yan sa lulutuin ko. Alam niyo yung guys, yung ginawa kong buong palengke talaga yung garden namin. Kahit ano ngang makita ko ay kinukuha ko.
Parang ang saya lang, no? Nai-imagine nyo ba yung mga sinaunang pamumuhay? Yung super payak lang talaga. Yung tipong ang bibilhin lang sa palengke ay asukal, kape, bagoong, asin. Isang beses isang linggo lang na mag-uulam ng karne. Uy, buhay namin yan nung mga bata kami. Totoo yun guys, Sunday nga lang kami nakakatikim nun ng karne. Pag maubusan nga kami nun ng kape, alam nyo bang nagtutusta na lang sila ng bigas? Tapos pakukuluan yun at yun na yung magiging kape namin. Tapos kung gusto mong magtinola, maghahabol nga lang kami dun sa mga alaga naming manok. Hahabulin yung manok hanggang sa mapagod. Tapos kaming humabol ay pagod na rin. Yung tipong parehas humihingal. Uy, ang saya kayang experience yon. Uy, may nakaranas din sa inyo yan, no? Ang sarap balikan ng mga nakaraan. Pero ngayon dito sa amin ay medyo hindi pa naman nawawala yung ganun. Kasi every Saturday at Sunday, ganun pa rin naman yung practice namin magkakapatid. Yung talagang inaabangan din ng mga bata pag nag-Sunday na. Kasi alam nila, food trip at masarap na pagkain yung kakainin. Sabi nga nila ate at kuya, yes, Sunday na naman. Mag-uulam na naman tayo ng masarap. Ay opo, kapag Sunday nga, yun yung food trip at bonding ng family. Wala na nga kaming ibang ginawa pag Sunday, kundi kain lang ng kain. Tapos yung tipong sabay-sabay kaming kumain sa labas. Tapos magugulat ka na lang dun sa hugasin. Akala mo ang daming tao nung kumain. Habang nagvo-voice over nga ako, nai-imagine ko talaga yung hugasin namin. O siya, balik na tayo dito sa ginagawa ko.
Ayan nga guys, may sitaw na ako. Diba? <laughs> Kulang kasi yung sitaw yung dinengdeng ko. So, kumuha ko saglit dito. Buti na lang may, may ano, may konti pa na natira.
At dahil gulay is life, pitasin natin lahat ng gusto nating pitasin. Humabol nga ako ng sitaw, mabuti na lang at may nakita pa akong konti. Namitas din ako at nagdag ng konting bataw. O ano guys, gusto nyo pa ba ng kwento? Yung talambuhay ko, gusto nyo ba? Char. Baka abutin tayo ng ninety-nine years. Anyways, ito pala lahat yung lulutuin natin. May talbos ng saluyot, alugbati, talbos ng kamote, bata, bulaklak ng katuray, sitaw, kabatiti, at mustasa. Dito nga pala ay binabantayan ni ate yung pinapakuluan kong pritong isda. Yan kasi yung sahog ng dinengdeng natin. Bagoong isda, pinitpit na bawang at konting vetsin nga lang pala yung nilagay ko dyan. Tapos yun, minekos-mekos lang. Halo-halo nga lang. Ganyan lang kasimple magluto ng dinengdeng. Pinakuluan lang ng three to five minutes. And lastly, ihulog na rin natin tong bulaklak ng katuray. Pagkatapos nun, hahanguin na natin. Yung luto kasi ng katuray ay blanch lang. O ayan guys, may ulam na tayo. Farm update! Alam nyo ba guys ay nalaglag tong miracle fruit ni Mother Earth? Hindi kinaya yung bigat niya. Nakakapanghinayang, diba?
But anyways, wag na malungkot. Sa wakas ay luto na tong ulam natin for lunch. Ito ang dinengdeng, ang common na ulam ng mga Ilocano sa probinsya. Masarap, masustansya at libre pa. Dito na nga rin kami kakain sa labas na mag-iina. Sa kabilang bahay ay kumain na rin kasi sila. Kaya tara, kain tayo! At kung umabot ka dito sa dulo, maraming salamat sa panonood nyo.